Showbiz Fanatics, David Licauco, tila baga may nilaramdam ng mga nakaraang araw pagkatapos ng kanyang interview. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Of course, bago natin simulan ang ating mga updates ngayong araw, ay nais ko po munang of course magpasalamat sa lahat po ng mga Barda supporters, Pilay supporters no, na lagi nakaabang at nakaantabay sa ating mga videos. So dahil po dyan, narito ang ilan sa mga P O V or komento po ninyo patungkol sa video na ating pong ipinalabas last time, ano. So bibigyan natin ng reaction. Sabi po ni Rosalea Ron Terrazo, sabi niya, talagang dalawang ito ang nag-i-enjoy ako manood. Ewan ko, may magic talaga ang chemistry. At sobrang nawawala ang inip ko sa buhay. Bagay na bagay kasi silang dalawa. Ayun. So ito naman po ang komento niya. Sabi naman ni Ma'am Lilia Tagaraw, Filay forever, walang iwanan, walang tatulad, heart, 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 hundred percent check green. O, diba? Corazon Alapan also said, I'm a big fan of David Licauco. Kahit sinong i-partner, magkiklik sila, dapat can stand. David can stand alone. Ito naman po ang komento ni Ma'am Corazon Alapan. And of course, sabi naman po ni Joy, Filay or Barda lang ang bagay. Kahit magtinginan nakakakilig. Sa ngayon, wag muna silang i-pair sa iba. Ito naman po ang isa sa mga panawagan ni Ma'am si Joy. Ano? Pero sa tingin ko naman po, wala naman po talagang uh, parang wala pang plano yung kanilang network na i-partner po sila sa iba dahil sa ganda ng chemistry nilang dalawa, 'di ba? So kahit naman sino pong network, hindi mag-iisip na paghiwalayin yung talagang nag-click. Sabi naman ni Davey or Davi, YouTuber, dahil naman sila bagay ay sila at masaya ako sa kanila. Oo, gusto ko eh. Sa, sana mahal ko sila dahil idol ko sila. Ayan. So, hindi siya mahilig sa E, no? Salamat po, Ma'am Mister o Ma'am Shidabi YouTuber, sa inyo pong uh, reaction. And also, Luisa de la Cruz said, nako, before Barbie comes in, may mga acting ni David sa kanya leading lady sa mga teleserye and movies. So dry and lousy. Only kay Barbie. True. Alam niyo po, pag napanood niyo po yung mga ganap ni Mister David Licauco, kung bakit, kung pag, pag uh, kukumparahin po natin yung kanyang pagganap sa mga binigay sa kanyang proyekto, mas talagang nangingibabaw dito sa kanila pong pinagsama na Maria Clara at Ibarra, na talagang nabigyan ng biggest break itong si Mister David. Kaya talagang hanggang ngayon, ang dami po talaga niyang mga fanay. And of course, salamat po sa inyong mga komento. Please mag-comment lang kayo sa comment section natin na related po sa ating latest updates.
And of course, ngayon pag-usapan natin ito kasi dahil po talagang masasabi natin David, David uh, Licauco was one of the most prominent and very uh, in-demand artist ngayon dahil sa kabila po ng kanyang kasikatan ngayon, dahil na rin sa kanilang pagganap ni Barbie Forteza, yung pagkakaroon ng accidentally, eh talagang uh, minahal siya ng maraming mga Pilipino. Eh kabi-kabilaan po yung mga interview na nagaganap ngayon sa kanya. So dahil dito, ay uh, talagang pag nag-ini-interview po siya ng maraming beses, maraming beses din po siya nakakaranas ng pagkalungkot pag binabalikan niya yung mga nakaraang nangyari sa kanya. So isang bagay na talagang makikita mo sa mata ni David na meron siyang malalim na pinagdaanan at nagdulot ito ng trauma sa kanyang buhay. Kabila ang mga interview ang nagaganap kay Mister David Forteza, David uh, Licauco, kaya naman na uh, pag binabalikan niya yung mga bagay na ito, eh nagdudulot ito talaga ng anxiety, no? Kaya nga pag, uh, eh, pero hindi naman po niya pwedeng iwasan yung mga interview na ito dahil syempre, dahil part din po yan ng publicity niya eh. Kaya naman kahit po mahirap sa kanya, inukwento niya po dun sa kanyang interview yung mga traumatized things na nangyari sa kanya and also dun sa kanyang best friend. So, isa ito sa mga lagi niyang kinukwento sa kanyang mga latest interview na talagang uh, masasabi mong nagdudulot ng lungkot at anxiety kay Mister David Licauco pag binabalikan niya ito. Ito pala yung nangyari, no? David Licauco recalls car accident with his friends we hit a gas truck. David Licauco, Licauco was recently interviewed by Karen Davila on her official channel. In an interview, David released he actually wanted to become a professional basketball player. Yun talaga yung kanyang pangarap. However, things took a huge turn when he and his friends figure in a car accident back then. During the interview, David recalled how the accident transpired which led to his best friend's death. So, isa ito sa mga talagang pinaka-traumatic na nangyari po sa buhay ni Mister Mister David Licauco. David Licauco, one of G M A seven Rising Star, was recently interviewed by Karen Davila on her official YouTube channel. In the video, David opened up about wanting to be a professional player. In this, eventually Karen asked the Kapuso actor why he ended up in showbiz if he wanted to pursue a basketball. Sabi ni Karen, kung talagang gusto mo maging basketball player, bakit ka naging isang aktor? Bakit napunta ka sa pagiging aktor? Sabi niya, ang dami nagtatanong, bakit ka ba pumasok sa showbiz? Karen asked, to which David said, I would say because I failed uh, in becoming a professional basketball player. Eventually, Karen continued, ang pangarap mo talaga noon ay maging basketballer pero hindi natuloy dahil you got into a car accident. Sabi niya, yes, so magbabarkada kami high school friends, we decided to go Tagaytay. Yung pauwi namin, na-hit namin yung gas truck sa S L E X Hibigan. David clarified that he was not behind the wheel but that he was sitting in the passenger seat when the accident happened. So, sinabi niya nga na medyo ano siya, pero kasama siya dun sa aksidente. No, but I was in the passenger seat in front. Parang miracle siya kasi I remember nung nagbabaking yung kotse, Leslie's, 'di ba? Yung parking boy usually nasa side ng driver. Pero for some reason, parang miracle na lang for me, andun siya sa side ko. Sabi niya, sir, seatbelt lang po ha. Pero natulog ako kasi I was really sleepy. And then yung dun sa may toll gate, for some reason, nagising ako bigla. Parang may gumising sa akin. And I remember what that, that parking boy told me. Then I did, nag-seatbelt ako after like ten minutes along sa may Parañaque, we hit a gas truck, he called. Diyos ko, talagang hindi pa talaga kalooban ng Diyos na ma-, this, mamatay itong si Mister David. Unfortunately, David also recalled his best friend's death. Yung best friend ko namatay siya. The actor also added, at that point, na wala akong ibang maisip kundi pumunta sa hospital kasi everyone was crying. I was trying my best to help but I couldn't help anyone because I couldn't even help myself. So ibig sabihin doon sa traumatize na nangyari sa kanya, n-, ah, siya at ang kanyang best friend eh nasa isang, ah, car. Kaya nangyari yon. Yun yung isa sa mga traumatic things na, na talagang, ah, pag nire-recall niya, eh parang sumasama yung pakiramdam niya. So,